Ah, good morning. Magandang umaga sa iyo, ah, sa inyo lahat. Naimbag nga bigat, uh, ay ayatek nga kailiak. Uh, agtugaw tayo, upo, uh, upo tayo, please. <laughs> Anyway, ah, laging ah, masaya itong mga event na ito dahil ah, sa wakas, yung marami sa ating mga L G U at mga cities at saka municipalities na hanggang ngayon ay hindi pa nagkaroon ng ambulansya, na hindi pa nagkaroon ng ganitong ah, ah, patient transport vehicle, ay ah, nagka-, magkakaroon na. At ah, yung pang hindi pa na, na, nabigyan ay magkakaroon din. At ah, asahan ninyo, ang pangako sa akin, ang instruction ko kay G M L, eh, Mel Robles, ay sabi ko sa kanya, kailangan ah, by the end of the year, masabi na natin, by the end of two thousand twenty-five, masabi natin na lahat na ng cities and municipalities ay nabigyan na natin nitong patient transport vehicle. Kung titignan nyo po, ay talagang pinili namin na mabuti itong ating uh, ginagamit na model, na modelo para sa patient transport vehicle. Ah, marami tayong pinag-iisipan. Ala, naalala ko nung governor ako, ah, marami kasi tayong mga, marami pong, marami kaming mga kababayan, marami kaming kailan na nasa Amerika. So humihingi kami ng tulong. Pinagdadalhan kami yung magagandang ambulansya na kanina nakikita mo sa, sa sine, na malalaki. Di, very grateful naman kami dahil napakaganda at napakamahal, hindi kayang bilhin ng probinsya. Ngunit nung nagkaroon ng emergency, eh, yung mga malalaki na yon ay hindi nababagay doon, lalo na doon sa mga maliliit ni, na, na bayan kung saan maliit lang ang daan. Nag-usap nga kayo ni Mayor Isko, sabi niya lalo dito sa Manila, puro iskinita yan, hindi makapasok. Kaya pinili namin itong modelong ito na very appropriate, na tamang-tama para sa Pilipinas. Hindi lamang dahil, uh, yun na nga, eh, nakakapunta kahit saan, kung saan nangangailangan ng, uh, ng uh, transport vehicle. Ngunit, pati na yung modelo na ito, ma- madaling i-maintain, laging may pyesa, uh, kahit sino na medyo marunong-runong na mekaniko, kaya nilang ayusin kung magka-problema. Kaya uh, uh, naaasahan ko na, na eh, pag-turnover uh, namin sa ating mga L G U, kayo na munang bahala. Alagaan ninyo na mabuti ito. Tatagal ito ng matagal, basta't alagaan natin na mabuti. Kahit gamit na gamit yan. Nakiki-, na, na, meron na kaming experience doon sa mga una naming naibigay. Basta't inaalagaan na mabuti, uh, tama ang pag-service, tama ang paggamit, pagka nangangailangan ng piyesa, palitan kaagad. At Na nakita naman namin na basta uh, uh, we look after the vehicles, ito itatagal ng uh, matagal. Kaya uh, uh, we are very happy now to be able to do this dahil alam ano sa dito sa administrasyong ito, karapatan ng bawat bawat nating kababayan na Pilipino na magkaroon ng ganitong klaseng serbisyo. Pinapatibay nga natin ang buong healthcare services. Uh, nagmi-meeting lang kami tungkol sa budget sa D O H, tungkol sa budget ng PhilHealth, tungkol uh, sa lahat ng mga serbisyong ibinibigay, tungkol sa mga insurance, upang buuhin namin ang magandang healthcare system. At uh, meron naman tayo maraming natutunan nung panahon ng COVID. Dahil nung panahon ng COVID, nakita natin ano yung pagkukulang ng ating healthcare system. Saan ang pwe- kailangan ayusin? Sino ang uh, pwede nating asahan? All of these things, in-apply namin po, in-apply namin dito sa aming programa, uh, hindi lamang dito sa uh, transport vehicles, kung hindi pati na sa ating buong healthcare system, pati nating mga ospital, pati nga yung PhilHealth. So, yun ang, ito ay uh, isang bahagi lamang sa pagpapatibay natin ng uh, ating healthcare system. Dinala ko ito, ang ating uh, um, uh, accounting uh, statistics, ang na-distribute na ng uh, mula noong June two thousand twenty-two to two thousand twenty-five, nakapag-distribute na tayo ng six hundred eighty na ganito, na P T V across the whole Philippines. Ah, ngayon, magdidi-, na ang, ang nandito sa harap ninyo, three hundred ninety-five, is that correct? three hundred ninety-seven na vehicles. Uh, hindi pa ako bumababa sa sasakyan, pinagmamalaki na ni Mel Robles na it is the biggest, uh, in the world na pagbigay ng ganito. Well, uh, nagulat din ako dahil hindi naman yun ang habol natin. Ang habol lang natin, ang habol ko talaga ay lahat ng ating L G U, lahat ng ating mga municipalities ay magkaroon. Kaya sa six hundred eighty P T Vs, tapos na yan. Ngayong araw na ito, meron tayong three hundred ninety-seven, eighty-seven na ipamimigay, but this is for Luzon. Kasabay nito na, uh, ipamimigay din natin, meron din tayong one hundred twenty-three para sa Eastern Visayas at one hundred five sa Mindanao. Kasama dito sa, kasama dito sa batch na ito, ay yun ay i-, i-, uh, maibibigay na natin. Uh, kung maalala ninyo, we have one hundred forty-nine cities, one thousand four hundred ninety-three municipalities, which makes one thousand six hundred forty-two cities and municipalities in the Philippines. Kaya, pag natapos natin lahat ito, by the end of the year, masasabi na natin lahat ng city and municipality ay nabigyan na natin ng ating patient transport vehicle. Ang plano natin sa susunod, dahil siyempre yung ibang bayan mas malaki sa ibang bayan, yung city mas malaki sa, ib- sa ibang city, titignan ngayon natin kung ano yung pangangailangan. We have to base it already on the population ng bawat lugar. So yung malalaki talaga, kahit nabigyan ng isa, ng isa, kailangan balikan natin dahil sa laki ng kanilang populasyon, eh, kailangan natin maserbisyuhan lahat. Kaya yun ang uh, babalik at babalik at babalikan natin. We now have today uh, in Luzon, sa Ilocos, sa Ilocos, tatlumpu, Cagayan Valley, seventy-two, Central Luzon, isandaan, Calabarzon, twenty-seven, Mimaropa, fifty-nine, Bicol Region, sixty-four, at ang C A R, thirty-five. So, this is an ongoing uh, program. Ito ay na, nagkataon lang na uh, this is for, this is a release for most of Luzon. But we will continue to do this and hindi namin ititigil ito hanggat lahat ng pangangailangan ng ating mga L G U ay na, nabigyan na natin, natugunan na natin ang kanilang, uh, ang kanilang requirement para dito sa mga patient transport vehicle na ito. Kaya ipagpapatuloy namin ang pagpapatibay hindi lamang sa paramihan nitong transport vehicle, kundi pati na ang buong health system natin, buong healthcare system natin. Pinapa, inaayos natin ang ating mga ospital, linagyan na, tayo, na natin ng mga specialty centers. Meron tayo ng bago, yung tinatawag na bukas na center para sa mga sa mga karamdaman na hindi naman kailangan na ma-ospital, na ma-confine. Uh, lahat, lahat po yan. Yung PhilHealth, pinaparami natin ang insurance coverage, pinapalaki, pinaparami natin ang serbisyong ibinibigay ng PhilHealth, binababaan natin ang, uh, ang payment, ang bayad. Kasi kahit papano, yung pasyente, pagka magpapa, magpapatingin o magpapagaling, ay meron pa rin kontribusyon. Ah, de dahan-dahan namin babawasan yung kontribusyon ng pasyente. At uh, kung tayo'y uh, uh, ma- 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 magawa natin, pag naayos natin ang ating ekonomiya na mabuti, at kaya na natin, ay kaya naman siguro natin, wala nang kontribusyon ng pasyente. Bigyan na lang natin ng, uh, uh, siguro yung mga, Yung kagaya sa ibang lugar na nakikita ko, na nasubukan ko, ah, administrative cost lang. Wala yun, mga isang daang piso yun. Tama na yun. Uh, yun lang, yun lang ang siguro na ibigay nila. Yun lang, ang, that is the aspiration. At the moment, yung sistema natin is not sufficient para ating magawa yun. Uh, siyempre, yung pondo lagi kulang. But eh, minamanewbra natin, minamasahe natin ang budget ng mabuti para naman mapabilis ang pagpaganda ng health service para sa ating mga kababayan. Maraming maraming salamat. Congratulations sa mga L G U.
Thank you, Mister President.